Hello guys. Kikita nyo ba yan ga? Bitay-bitay dyan, no? Ayan, oh. Ayan siya, oh. Nan. Nan. Ay, grabe talaga. Makulit yan, makulit. Andyan siya, oh. Kalambitin. Ay, dagdag trabaho sa tuwing umaga. Ayan, oh. Ayan yung mga dinadala niyang ebidensya dyan. Kinakain niya yung mga dahon. Di ba, guys? Ang dumi niyan eh. Oh. Ibang klaseng ano to. Klonatnet to, klonatnet. Di ba? Yan siya, oh. Klonatnet yan. Maliliit kasi yan. Ito yung net niyan. Nilalagyan niya ng naphthalene balls. Pero nawala na, naubos na, nagmelt. Ayun. Andiyan pa rin siya kahit may ano na. Kahit may ilaw yan. Paraspason ta ni bala.